Hindi lang isang grupo ang pinaghihinalaan ni P N P Chief Ronald Bato de la Rosa na may kagagawan ng pagpapasabog sa Davao. Pangunahin na riyan ang grupong Abu Sayyaf, pero tingin niya may kasabwat na ang teroristang grupo, ang mga drug lord.
If itong mga Abu Sayyaf, they kidnap people for money. They can also bomb people for money. Pera-pera lang yan sila eh. Pera-pera. So kung ako'y mayaman na drug lord, pwede kong bayaran yung Abu Sayyaf. Pwede kong bigyan ng pera. Sige, bombomba kayo. So you don't have to kidnap people. After all, uh, mga terorista man ito.
Wala pa raw mabigat na ebidensya ang pulisya para patunayan ang pahayag na ito ng hepe ng pulisya. Gayunpaman, sinabi ni P N P Chief Bato de la Rosa na dahil sa pinaigting na opensiba laban sa mga Abu Sayyaf at pinatindi pang giyera kontra droga, kapwa naiipit na raw ang mga kalaban ng gobyerno kaya't malaki ang posibilidad ng paghihiganti ng mga ito. Iniimbestigahan na raw ng pulisya ang mga kumakalat na text message na di umano'y may apat na babae mula raw sa Basilan na nagbabalak na magsagawa ng suicide bombing sa mga mall sa Metro Manila. Pero sa mga nakakatanggap ng ganitong text message, may panawagan si Bato.
Stop ninyong ikalat yung mga nagkakalat na text messages na alam naman natin na mga kalukuhan yon. I am discouraging the public to disseminate that to the public dahil magko-cause ng panic nga.
Dalawang milyong piso ang alok ni Alkalde ng Davao, Mayor Inday Sara Duterte para sa ikadarakip na mga nasa likod ng pagsabog sa kanilang lungsod nitong Biyernes, labing apat ang patay.
Kasabay nito, pinasisibak din ng alkalde ang mga hepe ng Task Force Davao at Davao City Police. At kasama ko po rito sa Davao City, nakatutok live si Salima Refran. Salima.
Mike, Vicky, ito nga no, uh, impormasyon at pagdakip, yan ang hangad ng lokal na pamahalaan ng Davao para nga raw uh, malaman kung sino ang nasa likod ng pagpapasabog dito sa Roxas Night Market. Kaya naman nag-aalok sila ngayon ng pabuya ng dalawang milyong piso.
We want the suspect delivered to us alive because uh, we want to know who um, are the other personalities involved uh, in the attack, and uh, we want to know uh, the reasons behind uh, the attack, and we want to know also if there are other um, attacks planned uh, on the city as well as the country.
Yan ang hangad ni Davao City Mayor Sara Duterte sa pag-aalok ng dalawang milyong pisong reward para sa pagkakalutas sa malagim na pagsabog sa Roxas Night Market itong Biyernes.
One million to any person who can give the information of the name of the suspect and his whereabouts now.
And then another million for any person who can deliver the suspect to the Davao City Police Office.
Inirekomenda din ni Mayor Duterte na matanggal sa pwesto sina Task Force Davao Commander Colonel Henry Robinson at Davao City Police Chief Senior Superintendent Michael John Dubria.
I took uh, what happened uh, personally, and I feel uh, that there will be strained working uh, relationships between the city government, the Davao City Police Office, and the Task Force Davao um, if these um, officials uh, continue.
Labing apat ang patay, halos pitumpu ang sugatan sa pagsabog. Si Pangulong Rodrigo Duterte binisita noong Sabado na madaling araw ang mga sugatan. Pati ang mga labi ng mga nasawi. Ang isa, hinalikan pa niya. Nangyari ang pagsabog mag-aalas onse ng gabi noong Biyernes. Sa audio recording ng pulong ng mga estudyante ng Ateneo de Davao University na malapit lang sa blast site, maririnig ang mismong pagsabog.
Miz Leni said that before she was push- pushing for yes. However, after discussion, she opts to say no. Must be seen that
Ganito na ang sunod na tagpo sa kuha ng balikbayang si Jake Hepte. Kita pa nga ang mga nakabulagtang katawan ng mga namatay.
I'll be right back. I'll be right back. Okay, okay, okay.
Sa kuhang ito naman makikitang inilalayo ng rescue teams ang nasugatan. Lumalabas sa investigasyon, isang sixty millimeter mortar round ang ginamit para sa improvised explosive device. Ang fuse assembly na ito nakuha pa sa atay ng isa sa mga nasugatan. Cellphone raw ang ginamit sa pag-detonate sa I E D.
Yung sa hard object, malagay siya dito. Yung shockwave ng pagputok, mag-double siya. Hmm. That's why the, the fragmentation resulted in plenty of injury.
The group from Central Mindanao uses uh, mortar rounds as improvised explosive devices. Maraming mga threat groups yan sa maraming threat groups in Central Mindanao.
Nakausap ng G M A News ang isa sa mga saksi.
Nandun ako naka-face sa Ateneo. Yung bomba nakalagay dun sa sa may barbecue, uh, uh, in between sa sa barbecue sa massage.
Ang lalaki nagpamasahe raw sa unang upuan sa ikatlong linya ng massage area ng night market bago biglang umalis.
Naiwan yung bag niya. Tapos, you know, pinuntahan siya ng ng therapist. Pinuntahan siya ng therapist, sinabi niya na, "Sir, yung bag mo, iwan." Lumingon lang yung lalaki, tapos dumiretso na.
Mike, sa ngayon nga ay round the clock na ang uh, investigasyon ng mga otoridad. Kaya naman malaking tulong daw sa kanila ang pag-aalok ng pabuya ng lokal na pamahalaan. Mike?
Maraming salamat, Salima Refran. Hawak na po ng mga pulis ang isang video na aktwal na pagsabog, yung mismong pagsabog, naganap doon sa kinaroroonan ni Salima at ni Vicky, yung Roxas Night Market sa lungsod ng Davao. Sa kuha ng C C T V ng Ateneo, ayun o, ng Ateneo de Manila University, makikita ang nangyari sa night market bago ang pagsabog. Sa gitna ng dilim, biglang may sumabog agad. Na tapos nagtakbuhan na po ang ilang mga tao, nagkagulo na. Ini-upload ang video sa Facebook na isang Les Berg, ikinumpirma naman po ng Ateneo de Manila uh, University, Ateneo de Davao pala, na nagbigay sila ng, uh, o sa mga pulis ng kopya ng C C T V na yan. Ayon sa mga source sa Davao Police, hawak nila ang mismong video na ibinigay ng universidad.
Binisita ko po sa ospital ang ilan sa mga sugatan sa pambobomba sa Roxas Night Market. At bukod po sa pisikal na sugat, matinding trauma ang idinulot sa kanila ng pagsabog na yan. At yan po ang aking tinutukan, exclusive. Dito sa Southern Philippines Medical Center, isinugod ang karamihan sa mga biktima ng pagbomba sa Roxas Night Market. Kitang-kita sa kanilang C C T V ang pagdagsa ng mga pasyente sa emergency room nung mga oras na yun. Hindi magkamayaw ang mga doktor at nurse sa paggawa ng paraan para maisalba ang buhay ng tatlumpu't apat na biktima. Isa sa kanila ang masahistang si Vicenta de Palubos. Anim na buwan siyang buntis sa una nilang anak ng asawang si John. Naka-duty si Vicenta noon sa Roxas Night Market at nag-ipon na sana para sa kanyang panganganak.
Ano yung huling sinabi niya sa inyo bago nangyari ito?
Nung tumawag siya sa akin, sabi niya na, tumawag lang siya sa akin, kinukumusta niya ako. Sabi niya, kailan daw ako uuwi.
Hmm.
Sinabihan ko siya nga, hindi pa ako makauwi ngayon.
Anong klaseng asawa siya?
Siyempre, maalaga.
Hmm?
Close talaga. Since ano yung ano yung sabihin ko sa kanya, marinig, makinig siya, mabait naman talaga.
Hirap ata, it's so hard.
Sabi niya, kailan daw ako uuwi.
Hmm.
Sinabihan ko siya nga, hindi pa ako makauwi ngayon.
Anong klaseng asawa siya?
Siyempre, maalaga.
Hmm?
Close talaga. Since ano yung ano yung sabihin ko sa kanya, marinig, makinig siya, mabait naman talaga.
Hirap ata, it's so hard.
Sabwatan ng Abu Sayyaf at ng mga drug lord ang isa sa mga tinitignang anggulo ni P N P Chief Ronald Bato de la Rosa sa likod ng malagim na pagsabog sa Davao. Nakatutok si Mariz Umali.
Iba't ibang anggulo pa rin ang tinitingnan ng mga otoridad.
Aside from the, yung nga, sa Abu Sayyaf, na we suspect na ginawa nila yan uh, to ease, to ease the tension sa ongoing military operations against them, military and police operations against them. Nandiyan pa rin yung isang anggulo, anggulo na pinag, uh, tutuunan natin na pansin, yung uh, narco-terrorism. They can also bomb people for money. Pera-pera lang yan sila eh.
Either purely Abu Sayyaf, meron din baka yung dalawang drug lord dito sa Mindanao nakipag-coordinate sa, o baka galing sa uh, kanila.
Ayon sa P N P, may natukoy silang grupong posible umanong nasa likod ng pagpapasabog.
Hindi ako gumagawa ng konklusyon dito ha, but uh, I am giving the possibility dahil uh, although hindi pa tapos yung post-blast investigation report, pero sa nakikita ko na I E D na naman using uh, using uh, mortar round, specialty niya yan. That's his, uh, uh, that is his uh, signature.
Ang tinutukoy ni De La Rosa ay si Abdul Manap Mentang na umano'y nasa likod ng madugong pagsabog sa Sasa Wharf sa Davao City noong two thousand three kung saan hindi bababa sa labing-anim ang namatay. Base kasi sa mga piraso ng bombang nakuha sa katawan ng ilang biktima, mortar round ang posibleng ginamit na main charge. Signature bomb daw ito ng ilang grupo, kabilang na ang grupo ni Mentang.
The group from Central Mindanao uses uh, mortar rounds as improvised explosive devices. Maraming mga threat groups sa maraming threat groups sa Central Mindanao.
Nitong nakaraang linggo, nakatakas si Mentang sa raid at engkwentro sa N B I at Task Force Central Mindanao nang salakayin ng mga otoridad ang umano'y kuta nito sa Cotabato City. Aminado ang P N P na may intel reports na silang nakuha kaugnay ng planong pag-atake ng mga terorista sa Davao City at iba pang lugar sa bansa bago pa ang pambobomba nitong Biyernes.
Nakalusot lang talaga. Nakalusot. Nakalusot. It's not, uh, it's not the right time to point fingers.
Dalawang babae at dalawang lalaki raw ang persons of interest ngayon ng P N P. May artist sketch na ang ilan dito. Nangyari ang pagsabog sa gitna ng pag-i-enjoy ng mga tao sa night market pasado alas diyes nitong Biyernes.
This improvised explosive device was carried by one person inside the bag who availed of a massage service in the night market. But then Yun, uh, until that person left hurriedly. It, it was an act of terrorism. But then I just could not say that it was from a terror group.
Paalala ngayon ng mga miyembro ng gabinete, kailangan ng iba yung pag-iingat.
So we have to be careful sa Metro Manila. Maski saan. Maski sa buong Pilipinas nga mag-retaliate ang drug lords, ang ano, ang Abu Sayyaf, lalo na Abu Sayyaf.
Giit naman ni P N P Chief De La Rosa, ginagawa ng P N P ang lahat ng kanilang makakaya para maaresto ang nasa likod ng pagpapasabog. Panawagan niya sa publiko.
Uh, huwag tayong matakot. Huwag tayong magpapatakot sa kanila because uh, these terrorists, their, uh, their uh, ultimate goal is to terrorize the public. Pag natakot tayo, talo na tayo.
Chino.